At ayan nga guys, nasa biyahe na naman tayo. Bigla ako kasi naisipan na pumunta ng IBAJAY, Aklan. Bale guys, wala kasi ako magawa sa bahay. Tapos habang naghahanap ako ng mga pwedeng puntahan dito sa may Google Map, eh ito yung nakita ko, yung mangrove dito sa IBAJAY, Aklan. Bale guys, pag nagpunta kayo dito, meron tong entrance na halaga ng 25 pesos. Tapos may ibibigay sila sa inyo na gantong parang booklet. Nakalagay dyan yung mismong information nitong mangrove. Bale guys, matagal ko na naririnig to. May mga nagsabi na rin sa akin na puntahan ko to. Tapos ngayon ko lang siya napuntahan after 1 year. Bale guys, kung makikita nyo, walang katao-tao talaga dyan. Ako lang mag-isa. Iniisip ko nga niya na pagpasok ko kung itutuloy ko pa ba o hindi. Kasi guys, sobrang matatakotin talaga ako.
Uy! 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 Uy!
Gago!
O, diba, munta nga lang sa langaw lang natakot na. Bale guys, i-inform ko lang din kayo, kapag pupunta kayo dito, medyo may mga dadaanan kayong obstacle gawa na may mga nakaharang na sanga ng puno. Yung tipong kailangan nyo talagang yumuko, kailangan nyo humakbang. May mga ganong portion kasi dito guys. Tapos guys, syempre mag-iingat din tayo gawa na hindi natin kabisado yung daan. Lalo na kapag mag-isa ka lang, kailangan mo talaga dito magmasid-masid. Lalo na nung nabasa ko to. Diba, buwisit, mas lalo talaga tayo kinabahan. Syempre guys, hindi natin kabisado dito. Hindi natin alam, mamaya may naglalakad na palang buhaya sa likuran natin. Tapos isa sa mga concern ko dito is yung mga puno na nakaharang na kailangan mo hakbangan or kailangan mo yukuan. Isa sa mga palaisipan ko dito is mamaya meron palang ahas na nakasabit dun. Tapos ang ganda pa ng yuko at hakbang natin ay may nakaabang na pala sa atin na tutuklaw. Kaya yun guys, magmasid-masid talaga kayo pag nandito kayo. Lalo na kapag ikaw lang mag-isa, medyo nakakatakot talaga siya.
Hey, nakakapagod guys, di biro. Medyo malayo yung lakarin. So ayun guys, pinagpawisan na tayo ng malala. Nililibang ko na lang yung sarili ko para hindi ako masyadong kabahan. Pero gusto ko na bumalik sa dulo guys. Sulit ba ang 25 pesos mo? Mukhang sulit naman. Pero nakakapagod. Naririnig ko na yung, ano, yung alon ng dagat. So it means malapit na ako. Yan guys, naririnig niyo yung alon guys. Sabihin malapit na tayo. Yung mga tao doon. Nagulat ako. May tao. May tao doon guys, dalawa. Nagulat ako. Kala ko kung ano yung gumalaw. Nasa ilalim. May ginagawa ata sila. Guys, so talagang gantong area, medyo delikado talaga to. Kasi ganito nga, usually yung mga ganito talagang area, may buwaya talaga to. And hindi lang buwaya for sure ang meron dito. Lalo na gantong mapuno. Iba't ibang klaseng ahas siguro meron din dito. Hindi lang natin alam. Pero sana safe tayong makalabas. Ano, lalo na yung mga ganyan, nakakatakot. Yung mga ganong May mga sanga-sanga, medyo nakakatakot siya. Lalo na nakadikit dito sa tulay. Kasi hindi natin alam mamaya may mga nakasabit palang ahas doon. So yuyuko tayo. Siyempre, nature to. Tayo yung mag-a-adjust sa kanila. Ayan, kagaya niyan, yuyuko tayo guys. Hindi natin yumuko. Kasi may mga puno. So, parang hindi rin to advisable sa mga senior citizen. Kasi dun pa lang sa una, medyo ang hirap na nung papasukan mo, gawa na yung may mga punong nakaharang. Lalo na yung mga yumuyuko, hahakbang ng mga taas. Naririnig ko na yung dagat pero ano, tawag nito, wala pa. Parang ang layo-layo ko pa. Pero gusto ko na bumalik. Dito tayo, nasa likod na. Ay, sa likod na. Sa dulo na tayo. So paikot lang siya guys. Ikot, pag ganun. So yun guys, natapos natin yung isang buong ikot. Dito siya guys oh. Makikita nyo to pag sa Google Map. Ito yung ano, diversion road. Iba ito, papunta dito sa kabila, papuntang Tangalan. Tapos dagat na dito. So punta tayo sa dagat. Tingnan natin kung anong meron. Balitaan ko kayo guys. Bye!